Yo mga pare ko, isang magandang umaga sa inyo. At uh, ngayong araw nga mga pare ko, may pupuntahan na naman tayo. Pero bago ang lahat mga pare ko, uh, shoutout muna tayo. Shoutout muna kay King James Limbo de Sosa. Ayan, sa inaanak ko, shoutout sa iyo. Tsaka kay uh, Konsehal Boss Sally Torres Digo. Tsaka kay Jorland Pes kay Jorland Pescasio, kay, kay pareng Egoy. Tsaka dito kay John Pantilian, shoutout sa Lasinggero. Ayun, shoutout sa inyo mga pare ko. At uh, ito nga, pupunta na tayo doon pero mag-ayos muna ako mga pare ko bago tayo pumunta doon at uh, update ko na lang kayo mga pare ko. Ito mga pare ko, bali ito nakarating na nga tayo. Oh, ito kita nyo naman ang dadaanan natin, no? Talaga namang tulay. Oh. Aba, mahaba-habang tulay ito mga pare ko. Kung mahina-hina ang loob mo ay di, ayun nga, kakatakot din, no? <laughs> Ito mga pare ko, tulay na tayo dito. Kasi mga pare ko, itong tulay na to dati, Uh, maganda tong tulay na nandito, kaso nga lang naanod gawa ng uh, bumaha, bumaha yung tubig. Ay di ayan, naanod, bagong gawa lang nila ulit to. Kasi dati nung nakaraang pumunta kami dito, nagbalsa kami. Mas nakakatakot, mas maigigi na tong ano, tulay na ganito talaga kaysa sa balsa na ginamit namin nung nakaraan. Kaya ito nga, syempre dahan-dahan tayo, medyo makalug-kalug nga rin eh. O, nakakatakot din. Basta sa mahina ang loob eh, baka hindi makatulay. O, ito, narating naman natin ng maayos. Ngayon eh, tayo naman mga pare ko ay aakyat. O, paakyat naman to ay talagang ano, talagang kailangan tatagan mo ang tuhod mo. At hindi naman ganun kataasan at may baitang naman, hindi ka madudulas. O, ligtas na ligtas at may hawakan pa rin. Ito na nga, oh, dito naman tayo sa kabila. O, maayos siya at may hawakan. Kaya ito, nakarating na tayo, andito na. Hello, hello. Oh. Ayun, si Wu, nasubo pa. At ito, mga may bahay. Oh, ayan, birthday po nung ano, ni R, ni, nung nanay ni R B. Ayan, yung babae yon, si B J, yung asawa niya. Oh, ayan po, ang mga tropa natin at nakain na. Medyo na-late nga tayo mga pare ko, eh, oh. Ito naman, ang mga handa nila mga pare ko, ang dami, oh. Daming putahe, solve na solve. Ito, itong dalawang to, pangalawa na nila yan. Ako ngayon pa lang, kararating ko pa lang. Ayan, ibulos na nila yan. <laughs> Oh, ayan, kita nyo, oh. Pagka sasarap, oh. Talaga namang quality quality, hindi tinipid.
Pupunta dito yung si Bino pag nakita.
Yung tinatawag na hindi sa kalsagas. Oh, napakainam. Oh, sarap. Ayan, oh, kita nyo naman mga taba-taba. Ayan, pag naubos may yari ka, may pansit. Oh, may spaghetti. Ayan, oh, meron din chicken curry. Oh, ayan, merong menudo. Siyempre, hindi mawala menudo. At itong mahiwagang lechon. Mm. Ayan, oh, merong mga hipon pa. Ayan, oh, napakainam, oh, mga gulay-gulay. Oh, siyempre kanin, ba? Hindi pwedeng wala yan. At saka itong ano, pakwan, ube. Oh, sayo, talaga namang padalawa na yan.
Saan, antay mo.
Ito na, ito na mga panauhing pandangal. Si Buddy Bean. At siyempre, ang nag-iisang seven times M V P ng Malayan Luma, Mister Michael Cornejo.
Woohoo! Ganda nga po no. Dumating na ho.
Woo! Wala talaga makakabreak pa sa record na yan. Kung meron man ho, eh, magsabi lang at na mapaghandaan.
Sige, sige, kain muna kayo dyan, kain muna. At ito nga ang ating lineup ngayon, oh. Kita nyo naman yan, mga busog na yung mga yan, oh. Himas pa sa tiyan, eh. Oh, si Jericho, oh, nalit din ito, eh. Oh, nauna pa ako dyan, oh. Sige lang, oh. Ayan, mga lineup natin. Mga goods na yan, pahipahinga lang yung mga yan, oh. Kain pa ho, seven times M V P, oh, at may laban pa mamaya. Eh, ito naman ho, ang uh, ano, mga nakaready na para sa kasiyahan natin, oh. Enjoy, enjoy lang sa sound trip natin at talaga namang napakasaya ho. Mm, inabot na ng hapon dito, ay napakalamig. Ang sarap naman ng panahon ho dito. Talagang napakainam, oh, mahangin. Salyok lang ho, ng salyok. Oh, kita nyo naman si Buddy Bean. Kumakain na naman ng talaga naman lechon eh, hindi na tinigilan. Oh, oh, ganda ng pagkakasubo naman. Special na special po ang ating pagkain ngayon. Sa nakikita ko, oh, mga busog na busog ang ngiti. Inabot na po tayo ng hapon. Oh, ayan naman si Wo. Naghahamit na naman, oh. Eh, paborito talaga nito yung mga ganyang sayawan eh, oh. Talaga hinahamit na naman si Tropa, oh. <laughs> Yan ang pambato dito na Sokon eh. Amin na may si Wo.